Seryoso mga guys, oh. Yan yung mekaniko bago mga guys.
Tirani ko.
Oh, kaway kaway.
Wala na sila ito, no?
Yan mga guys. Kinakabit na. Posible hindi yan umandar. Dami-dami na nag-ayos. Tignan natin kung andar. May gasolina yan, di ba?
Wala pa. Bibilihan pa namin.
Kabila nyo.
Walang bil. Yan.
Ay, ayaw mo nang kunin dito.
Ba't di pala tayo bumili kanina?
Hindi.
Diyan, no, sa may sementeryo.
Ayan, ito, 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 ito.
Sa harap ng sementeryo, di ba?
Ayan.
Ito yung lumubog sa baha mga guys. Doon sa binidyo natin nung nakaraan. Sininsuwel na. O, tirahan lang ng konti yan bro, di ba?
Oo.
Ilan yung 1 liter? Kuha ka ng ano yan. Sige lang.
Bawal yan ilagay ay lahat.
O, konti lang yan. Kasi ano.
Ayan.
Diyan, no?
O, konti pa.
Ay, tama na pare.
Marami pa eh.
Tama na yan, Brad.
Okay na to.
Okay na yan, Brad. Okay na yan. Yeah.
Kalahati ba yun?
Lagpas kalahati.
Ano na?
Sige, patik mo.
Lagpas pa kalahati yan. Tira?
Dito.
Ano na tatakpan mo?
Wala pa nga yung tambot ko eh.
Yan, pinapadjust ko sa... Kabit mo natin sa ano. Tambot yun. Ano yung tambot yun?
Tama.
Tiga lang po sira ni.
Andun yung tornilyo dyan sa may ano, phone.
Tambot ko?
Videoin natin para ebidensya kung magaling nga mekaniko. <laughs>
Ano mga natin?
Dito ko ilagay yung tornilyo.
Oh, ano?
Mga sa clearance.
Ano ba yung likod?
Ah, tirani ko.
May ano na ito? Yan.
Ano po, tirani ko.
Hawakan yung tabotso doon, no, sa dulo.
Hindi na maano yung ano nito.
Hindi, lagyan mo kasi ng ano. Madaming sayang yan. Ilalagay niyan sa dulo. Kala ko ba si Rani ko pa?
Yung ano, yung straw.
Wala itong ano dito? Yung parang nut.
Hindi, ito.
Ana.
Gasket?
Mayroong gasket yan ah.
Wala yan dyan.
Wala na, direkta na.
Wala.
Ah.
Sabi mo, mabagal kasi sabon mo, di ka na maglabay.
Kabili na kami?
Oo.
Hindi, meron na yan, langis. Lagyan ko na. Langis na yun.
Pero,
Ayan, ang tornilyo na hindi ko alam yan. Kung saan. Basta may tornilyo yan kasama eh. Nandyan, dyan, nakakabit. Ang tornilyo niya.
may ano ka dito dyan?
Ha.
Kanan.
Kakalimlim na naman mga guys ang panahon. Yan o. Maitim yung banda doon na yun mga guys. Parang malakas ang ulan doon sa area na yun.
Kabila, kabila. Ito dyan. Yan.
Tara.
Kinakabit na lang tambutso mga guys.
Bibigyan sila pag bote yung ano, binili sa gasolinahan. No.
Oo, gano'n yan sila, bote.
Ha? Di, kahit dito? Bawal?
Galon.
Ganun dapat. Maniwala ka sa akin, si Rani ko ako eh. Dami na nagpapagawa sa akin.
Dapat pala hindi natin binaba, no? Tapos dinala na lang doon, doon hinugasan.
Ah, may galon yan dyan eh. Kita ka. Di ba may galon ka dyan?
Ewan ko nasaan na yun. Wala yan dyan.
Hindi, may magkasya dyan, di ba?
Kabila. Try natin kung pwede yan.
Yo.
Pero si Nene?
Tara.
At
Bakit? Pakay ka mo. Nahilo daw siya sa amoy ng gasolina.
Yan.
Ano, may laman yan? Ayun yung kanina? Oh, tinuwad ko rin yan eh. Punuin mo yan para kasya. Bibili silang gasolina mga guys oh. Honda Click.